Magandang araw mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang Henesis 4.3. Ito ay ang pagbabalik sa Egipto ng mga kapatid ni Jose. Halina't samahan niyo kong panuorin at pakinggan ang salaysay mula mismo sa libro ng Biblia. Umpisahan na natin. Dumala ang taggutom sa kanaan. Naubos na ng pamilya ni Jacob ang pagkain binili nila sa Egipto. Kaya inutusan ni Jacob ang mga anak niya. Bumalik kayo roon sa Egipto at bumili ng kahit kaunting pagkain. Pero sumagot si Judah sa kanya, Pinalaan po kami ng gobernador na huwag na po kami magpapakita sa kanya kung hindi po namin kasama ang aming kapatid na si Benjamin. Kung pasasamahin po ninyo siya sa amin, babalik kami roon para bumili ng pagkain pero kung hindi po kayo papayag, hindi po kami magpapakita sa kanya kung hindi namin kasama ang aming kapatid. Sinabi ni Jacob, Bakit piligyan niyo ako ng malaking problema? Bakit ipinagtapat niyo pa sa gobernador na may isa pa kayong kapatid? Sumagot sila, Kasi po lagi niya kaming tinatanong tungkol sa pamilya natin. At tanong siya kung buhay pa ba ang amin ama at kung may iba pa po kaming kapatid. Kaya sinagot po namin siya. Hindi po namin inaasahan na sasabihin niya sa amin na delhin namin sa kanya ang kapatid namin. Kaya sinabi ni Judas sa kanilang ama, Ama, pumayag na po kayo na isama namin si Benjamin para makaalis na po kami agad at makabili ng pagkain para hindi po tayo mamatay lahat sa butom. Igaranti Iga ako po ang buhay ko para kay Benjamin. Singilin po ninyo ako kung anuman ang mangyari sa kanya. Kung hindi po siya makakabalik sa inyo ng buhay, sisihin po ninyo ako habang buhay kung hindi po tayo nagsayam ng panahon. Dalawang beses na sana kami nakabalik. Sinabi ng kanilang ama, Kung ba noon, umalis na hayo. Magdala kayo sa mga sisiglan nyo ng pinakamagandang produkto rito sa ating lugar para iregalo sa gobernador ng Egypto. Mahagamot, pulot, pampalasa, abango at mahabuma ng pistasyo at almendro. Doblihin ninyo ang dala ninyong pera dahil dapat ninyong ibalik ang perang ibinalik sa mga sakon nyo. Baka nagkamalilan sila noon, Isama ninyo ang kapatid ninyong si Benjamin at bumalik kayo agad sa gobernador ng Egipto. Nawa'y hipuin ang makapanyarihan Diyos ang puso ng gobernador para mahabag siya sa inyo at ibalik niya sa inyo sina Simeon at Benjamin. Pero kung hindi sila makabalik, tatanggapin ko na lang ng maluwag sa haloban ko. Kaya nagdala ang magkakapatid ng mga regalo at binoblerin nila ang dala nilang pera. Pagkatapos, umalis sila papuntang Egipto kasama si Benjamin at nakipagkita kay Jose. Pagkakita ni Jose na kasama nila si Benjamin, inutusan niya ang tagapamahalang alipin, Dalhin mo ang mga taong ito sa bahay. Magkatay ka ng hayop at magluto dahil magtatanghalian sila kasama ko. Sinunod ng tagapamahalang alipin ang utos sa kanya. Kaya dinala niya ang magkakapatid sa bahay ni Joseph. Natakot ang magkakapatid nang dinala sila sa bahay ni Jose dahil inisip nila, Baka dinala tayo rito dahil sa perang ibinalik sa mga sako natin noong una natin pagparito. Baka dapin nila tayo at kunin ang mga asno natin at gawin tayong mga alipin. Kaya nakipag-usap sila sa tagapamahalang alipin habang nasa pintuan pa lang sila ng bahay. Sinabi nila, Ginoo, oh, sandali lang po. May sasabihin lang po kami sa inyo. Pumunta po kami rito noon para bumili ng pagkain. Nang papawi na po kami, nagpalipas kami ng gabi sa isang lugar. At doon namin binuksan ang mga sako namin at nakita po namin sa loob ang perang ipinayad namin para sa mga pagkain. Narito, ipinabalik na po namin. Dala pa po kami ng karagdagang pera para bumili ng pagkain. Hindi po namin alam kung sino ang naglagay ng pera sa mga sako namin. Sumagot ang tagapamahalang alipin. Walang anuman yon, huwag kayong matakot. Ang inyong Diyos na Diyos din ang inyong ama. An siya sigurong naglagay ng perang iyon sa mga sako ninyo. Natanggap ko ang bayad niyo noon. Pagkatapos, dinala niya si Simeon sa kanila. Pinapasok ng tagapamahalang alipin ang magkakapatid sa bahay ni Jose at binigyan ng tubig para makapaghugas sila ng kanilang mga paa. Binigyan din niya ng pagkain ang kanilang mga asno. Inihanda ng magkakapatid ang mga regalo nila kay Jose habang hinihintay nila ang pag-uwi nito sapagkat sinabihan sila na doon magtanghalian sa bahay ni Jose. Pagdating ni Jose, yumukod sila sa kanyang harapan bilang paggalang at ibinigay nila ang kanilang mga regalo. Kinamusta sila ni Jose. Pagkatapos, nagtanong din siya, Kumusta ang ama ninyong matanda na? Nabinanggit niyo noon sa akin. Buhay pa ba siya? Sumagot sila, Buhay pa po si ama at mabuti pa naman po siya. Pagkatapos, yumukod silang muli sa kanya bilang paggalang. Pagkakita ni Jose kay Benjamin na kapatid niyang buo, sinabi niya, Ito ba ang bunsong kapatid ninyo na ikinuwento niyo noon sa akin? Sinabi niya agad kay Benjamin, Naway pagpalain ka ng Diyos. Pagkatapos, mabilis na lumabas si Jose dahil naiyak na siya sa pangungulila sa kapatid niya. Pumasok siya sa kanyang silid at doon umiyak. Pagkatapos, naghilamos siya at bumalik sa kanila na pinipigil ang kanyang nararamdaman. At nagutos siya na ihanda na ang pagkain, iba ang mesa na kinainan ni Jose, iba rin ang kinainan ng kanyang mga kapatid, at iba rin ang sa mga Egyptyo na doon din na nanghalian. Sapagkat hindi kumakain ang mga Egyptyo na kasama ang mga Hebreo sa isang mesa, dahil kasuklam suplam iyon para sa kanila. Nakaharap kay Jose ang mesang inuupuan ng kanyang mga kapatid. Nagtitinginan ang magkakapatid dahil nagtaka sila na magkakasunod ang pagkakaupo nila sa mesa mula sa panganay hanggang sa bunso. Hinainan sila ng pagkain na galing sa mesa ni Jose, pero ang ibinigay kay Benjamin na pagkain ay limang beses ang dami kaysa sa iba. Nagsikain sila at nagsiinom kasama si Jose.